Magandang araw po, si Doc Willie po ito. Para po sa episode na to, magbibigay ako ng isang mabisang lunas para sa maraming sakit. Ito po ang saging. Ang pagkain ng saging, malaking tulong to sa katawan natin. Unang-una, lalakas po ang ating katawan. Ang saging kasi, meron siyang kasamang carbohydrates, nagbibigay ito ng energy, at may component to ng potassium. Napakahalaga po ang potassium para sa ating puso at sa ating mga muscles. Kasi pag kulang tayo sa potassium, manghihina tayo, yung iba hindi nakakalakad. Kung titignan nyo yung mga atleta, yung mga tennis player, lagi silang kumakain ng saging. Kung kayo mahilig mag-exercise, mainit, pinapawisan, kailangan nyo po kumain ng saging araw-araw. Pangalawa, ang saging ay may tulong din sa ulcer. Mahapdi ang tiyan, yung mga may hyperacidity, may ulcer, o may GERD, yung gastric esophageal reflux disease, nangangasim din yung tiyan. May tulong po ang pagkain ng saging. Ang saging kasi meron siyang component na leukocyanidin. Ang ginagawa po nito, parang tinatapalan ng saging yung lining ng ating tiyan. So, hindi gaano hahapdi, hindi sasakit ang ating tiyan. So, ang pagkain ng saging, araw-araw, pakonti-konti, siguro mga kalahating saging, at iinuman mo din ng tubig para mahugasan yung acid sa tiyan. Pangatlo, ang saging may tulong din sa mga taong stress, yung mga may nervyos, nalulungkot. Ang saging kasi po may component na tryptophan. Pag kinain natin to, kino-convert to ng utak natin sa serotonin. Ang serotonin, pamparelax, pampasaya. So, sa mga matatanda na may nervyos, may tulong ang saging. Sa mga bata, yung mga ayaw pumasok sa school, kinakabahan, pwede rin ang saging. At syempre, pag nare-relax tayo, mas makakatulog din tayo sa gabi. So, pwede rin siyang pampatulog. Ngayon, ang tinatanong na iba ay pwede ba ang saging, Doc, sa may diabetes? Ang sagot ko ay oo, pwede ang saging. Ang isang saging katulad nito, mga 90 calories lang naman. Sa 90 calories, pwede ka kumain ng isa o dalawa. Ang pinagbabawal ko lang o pinapaiwas ko sa mga may diabetes ay yung ubas at mangga. Ubas kasi napakatamis, mangga napakatamis din at tataas ang iyong blood sugar. Pero ang saging, okay lang sa may diabetes. Pangalawa, paano naman sa mga nagtitibi o constipated? Sasabihin nila, Doc, magtitibi ba ako dyan? Siyempre, pagkakain ka ng saging, sasabayan mo rin na ibang prutas tulad ng pakwan o papaya. Kaya pag iba-iba ang prutas na kinakain mo, gaganda naman at magiging normal ang iyong pagdumi. So, tandaan po, araw-araw, ang payo ko, dalawang saging sa isang araw, may tulong po yan sa inyo at para na kayong uminom ng isang multivitamin araw-araw. Magandang araw po.